Oh, kalma. Baby, kalma. Shoota. Paano ka kakalma <laughs> kung ganyang kakapal at kakulot ang ere-reband mo, mga sis? Oh, disclaimer kaagad. Bago ko gawin ang video na ito, nag-ask muna ako ng permission sa ating client kung pwede gawan ko siya ng full video. And itong client natin, ginawa ko siya noong Monday, Thursday. My God. Talagang penitensya ang abot namin dito sa buhok ng ating client dahil nga sa sobrang kapal at sobrang kulot na kulot ang buhok niya sagad hanggang anit. At syempre, bago ko siya ginawa, tinanong ko muna siya ng ilang beses kung um, handa na ba siya talagang ipa-reband yung hair niya kasi nga nasasayangan din ako sa curly hair niya, and according to her, three years na yung last reband niya. So napagod na siguro din siyang i-manage yung buhok niyang kulot. So ngayon ay i-reband na natin ito, mga sis. At, at tingnan natin kung makukuha ba natin siya or may straight ba natin siya in one setting. Kasi according sa ating client, every time na nagpapareband siya, laging back job or buhaghag pa rin yung kanyang hair. So panoorin niyo po ang video hanggang dulo at nandun yung after wash result ng kanyang hair, kung ano ang nangyari after niyang mapaliguan ang kanyang buhok. So let's go!
No one ugly allowed.
Alright mga sis, so before kami mag-proceed sa pag-apply ng rebonding cream number one, ay pinag-shampoo ko muna ng tatlong beses yung buhok ng ating client and blinow dry, at ito yung tsura ng kanyang hair. Talagang uh, pino pa rin talaga ang kanyang pagkakakulot at matitigas yung hibla ng kanyang hair at medyo may pagkakapal yung hair strands. And after nga ma-prepare yung buhok ng ating client, ay in-applyan ko na siya dito ng rebonding cream number one. At please lang, panoorin nyo po yung video at huwag kayo mag-skip para wala nang tanungan sa comment section kung ano yung mga ginamit ko na mga pang-reband, anong head setting, ano ang treatment, ganon. And by the way, ang ginamit ko na pang-reband dyan is U-Bond Rebonding by Alpha eight Corporation. So ilalagay ko sa comment section yung link kung saan pwedeng mabili yung pang-reband na yon. Perfect kasi yung pang-reband na yon sa mga kinky dahil fast reactor siya. So yun ang ginagamit ko sa mga buhok talaga na kinky or makakapal yung hair strands or matitigas yung hair strands. Binabad ko yung buhok ng ating client for more than two hours or nasa three hours din. And nakadalawang um, retouch ako ng rebonding cream number one. So, hindi ko muna rin sinagad hanggang pinaka-ends dahil meron pang naiwang reband yung hair niya before. So, nag-focus muna ako doon sa pinaka uh, kulot niya talagang buhok. Then, saka ko siya binuo nung um, na-develop na yung buhok niya na ina-applyan natin ng rebonding cream one nung una. After ma-fully develop ang buhok ng ating client sa rebonding cream number one, ay pinabanlawan na natin yung buhok ng ating client ng pure water lang. Wala tayong nilagay na kahit ano, hindi natin sinampoo, hindi tayo naglagay ng kahit anong conditioning treatment. Then, blinow dry natin ito ng one hundred one percent dry. At ito na yung result ng hair ng ating client after ma-process ang rebonding cream one, mabanlawan at mapatuyo. So as you can see, medyo uh, kumalma na siya and uh, medyo nabawasan na yung pagkakulot ng kanyang hair. After that, ay magpo-proceed na tayo sa hair ironing process. So hindi ko na pinakita yung buong uh, uh, proseso ng pagpaplantsa dahil sobrang tagal, as in, umabot kami ng nasa four hours yung aming pag-hair iron dito sa buhok ng ating client. Talagang tsinaga namin siyang plantsahin, pinong-pino yung aming pagkaka-hair iron. At ang ginamit namin na heat temperature sa kanya is two hundred twenty degrees Celsius. So yan na yung uh, result sa unang plancha. After that, ay in-next naman natin i-apply yung kanyang neutralizing cream. Itong neutralizing cream naman mga sis ay binabad namin ng thirty minutes. After thirty minutes ay pinabanlawan naman namin yung buhok ng aming client. After ma-process ang neutralizing cream for thirty minutes ay pinabanlawan namin yung aming client. Then, uh, next naman namin in-apply yung kanyang keratin treatment. Ang ginamit namin na keratin treatment is Max Kera Protein by P D R T Enterprises. So, ilalagay ko rin sa comment section yung uh, keratin treatment na yan. So, kung makikita nyo dito mga sis, habang in-apply namin yung keratin treatment, in-apply namin siya in uh, eighty to ninety percent dry. So, as you can see, uh, makikita nyo na dyan na nag-straighten na yung hair ng ating client, even apply, applying pa lang ng uh, keratin treatment. So, malaki ang aking tiwala na straight yung hair ng ating client dahil before kami mag-proceed sa pag-apply ng keratin treatment ay blinow-dry muna namin siya ng medyo dry para makita namin kung merong chismis. At kitang-kita naman dyan na nag-straighten yung hair ng ating client at makintab na yung kanyang buhok without applying or hindi pa na-apply yung keratin treatment niya. After ma-apply ang keratin treatment sa buhok ng ating client ay binabad ko naman ito ng isang oras just to make sure lang na ma-absorb ng hair yung keratin treatment na in-apply natin sa buhok ng ating client at para lang talaga makasigurado tayo na hindi mabackjob yung buhok ng ating client. So after an hour na nakakababad yung keratin treatment, hindi na natin siya uh, binanlawan. So nag-direct na tayo ngayon sa blow drying. So dito, uh, makikita na rin natin yung pinaka-result ng buhok ng ating client kahit hindi pa nababanlawan yung kanyang hair. Then after that ay uh, papadaanan natin siya ng pang last iron para lang masil yung keratin, keratin treatment na in-apply natin sa buhok ng ating client. And voila! This is the final result sa ating rebond na super kulot and sobrang kapal. Bali, ginupitan ko na rin siya dyan ng mga nasa two inches dahil medyo dry na rin yung ends at napakadaming split ends. At alam nyo ba mga sis, more than twelve hours namin itong uh, prinasis itong buhok ng ating client. So kung makikita nyo naman yung naging final outcome, straight, shiny, and smooth na yung hair ng ating client. Talagang pinong-pino yung pagkaka-straight niya. At nagpapasalamat din po pala ako sa aking partner na si Eugene Castillo na tumulong dito sa akin sa pag-hair iron dahil hindi ko rin talaga kakayaning mag-isa <laughs> yung buhok ng ating client. So panoorin naman natin ang ating after wash result na sinend sa atin ng ating client after nga niyang mapaliguan yung kanyang buhok. So itong buhok ng ating client or yung ating client ay niriban natin noong Huwebes Santo. So naligo siya noong linggo ng pagkabuhay. So ito yung ating client's feedback and after wash result mga sis na sinend sa atin sa messenger. So basahin nyo na lang po yung date din, uh, pansinin nyo kasi napansin ko rin dito nung nag-send yung video ng ating client ay pareho silang white t-shirt. Baka sabihin na naman dyan ng mga basher na hindi naligo yung buhok ng ating client dahil pareho sila nung damit nung uh, niriban ko siya then nung nag-send ng video. So ngayon ko lang din napansin nung ini-edit ko na. <laughs> So ayun na nga yung ating after wash result mga sis. So walang uh, bakas ng kahapon, walang bakas ng kulot. Straight na straight pa din, shiny and uh, smooth. So uh, worth it talaga yung pagod, puyat at syempre yung binayad ng ating client. And thank you so much. And what do you think mga sis with this hair transformation? Comment your thought below. And that's it for today's video. Hair transformation. Thank you for watching. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye!